Ang ibig daw sabihin na itong panawagan na ito ng mga DDS ay alam nila sa sarili nila na wala nang lusot si Sara Duterte. Yung mga nasa paligid ng mga Duterte, yan din po ang pagkakaalam nila. Sabi dito, this must mean they are sure she will not survive impeachment. Kaya sa una pa lang, alam na daw nila na mangyayari ito. Mabibisto ang mga baho at kagaguhan, panggagago at kalokohan daw ni Sara Duterte. Kaya una pa lang, panawagan na nila na mag-resign si PBBM, magpakalat ng kung ano-anong issue laban sa nasa Malacanang, baka sakaling galitin or magalit ang taong bayan, at mag-people power, hindi nagtagumpay, napakahabang panahon na ganyan na ganyan ang pinapakalat at kalakaran na itong mga taga-suporta ng mga Duterte. Butata, walang nangyari. So ngayon, hanggang sa ngayon, naandyan pa rin yung mga issue ng polvoron video, na kuno ay bangag ang nasa Malacanang, na kuno ay walang capability ang nasa Malacanang, at marami pa pong iba. <laughs> Pabalik-balik na lang. Nire-recycle nila yung mga issue, 'di ba? Walang sinisino eh. Walang kahit sino sa mga nasa kabilang kampo, katulad ni na Harry Roque, ni na Panelo, at marami pang iba. Ganyan na ganyan na ganyan ang kanilang ginagawa ngayon. Walang nangyayari sa panawagan nila na mag-resign ang nasa Malacanang. Meron na rin pong pahayag si PBBM na hinding-hindi siya magre-resign dahil hindi niya ugali na takbuhan ang problema. Haharapin niya ang problema. Doon medyo na impress tayo sa kanyang statement na yon. Dahil kung ipaghahambing natin ang ginagawa ngayon ni Sara Duterte, walang pakialam. Binabantaan ang nasa palasyo, ang nasa Malacanang, natutuwa ang kampo ng mga Duterte sa mga balita o negatibong balita tungkol sa ating bansa. Ganyan. Okay? So hindi yan, yan yung tipo ng mga leader na pansarili talaga or yung mga politiko na pansariling interes ang madalas ay sinusulong. The only reason I could think of why DDS forces are calling for Marcos' resignation is so that VP Sara would succeed him agad-agad. At pag mag-succeed or pag naandyan na sa pwesto si Sara Duterte, maraming maliligtas sa kanilang mga kagaguhan, katulad ni Harry Roque at marami pa pong iba. Malala, malala.